Ang gabi, mga katropa, papalit po tayo ng switch gawin na switch po to. Meron na po siyang hazard pati passing light po. Ay yung pass light. Pass light po yan, eh. Pass light po yan. Ang dinagdag po sa kanya ay hazard switch. Yan po yan. Ito po yung kanyang stock. Sa domino switch po, iba po yung butas niya. Ito po, magbubutas po tayo dito, mga katropa. Ayan, magbubutas po natin yan. Ito po yung stock ng butas niya. Yan po yung stopper ng switch. Para hindi po gumagalaw. Yan po yun, oh. Yan po yung stopper niyan. Gagawin po natin, magbubutas po tayo dito para po hindi po gumagalaw-galaw. Yan po, ready po kasi butas na nasa gitna mga tropa po. Domino po kasi yan po. Yan po, nakalagay na po. Yan, wala pong galaw yan, mga tropa. Yan po, hapit-hapit po yan. Diyan po natin lalagay. Ano yan po, mga tropa? Tutornilyo po natin. Oh my God! Wow! Lagyan po natin ang tornilyo. Para po wala po siyang kagalaw-galaw. Po. Lagyan po natin kung saan. Yan po, mga katropa, plug and play lang po ito. Wala na po tayong babaguhin wiring. Yan po, ito po yan, mga katropa, sa domino po. Plug and play lang po yan. Lagay po natin sa socket. Buka muna natin buksan. Ito po yung passing light. Ito po yung passing light. Ito po passing light. Yung hazard po. Ang gumagana po yung hazard niya. Tapos yan sa busina. Tapos yung ito, sa kanan. Ito po yung